<laughs> ayan guys. Medyo mainit na po sa loob ng bahay guys. So lumabas kami sa glit ni Papi dito mismo sa harapan ng tindahan. So ayan, kahit dito guys, mainit pa din. Ayan oh. So ayan, langhap lang muna kami ng priskong hangin dito guys. Maayong buntag ka na tong tanan. Ohayo, gusay mas. So ayan, Today is August 29, as usual. This is a papi's update. Naso, di mong dila, anak. Ayaw, anak. Say good morning to your viewers, iho. So, katugon kong anak <makes> na ko agbabuyag. Say good morning to your viewers. na hello, guys. Good morning. I'm Papi Bibi. Love ni Mama Lisa. Arimidiris gawas mag-standby guys Kai Kai Giinitan si Mama Lisa dito sa loob sa lang bahay Guys Say good morning to your viewers Please Dito lang muna kami guys Kahit maalinsangan po dito Pero mayroon naman pong hangin So ayan papi Say good morning to your viewers Iho Say good morning. <laughs> Hindi ko makain si Papi, guys. So, bibigyan ko ng tinapay ngayon. Aray ko! <laughs> Dito lang muna kami, guys. Ganita, uh. uh. anak, oy. Init kayo, anak. Yes, anak. Grabe, inita anak. maraming sasakyan na dumaan. Biernes talaga ngayon, guys. Kaya ano, maraming sasakyan na dumaan. Ah, uh, so,

Yes, anak. niagi agi anak. Yes, anak. Ni agi gid anak ko. Ndak sa sa bugat ni mo anak oy. Bugat agi ni mo anak ko. Daghan ng langgam oy. Yan, ang daming ibon sa may puno, guys, doon, oh. No? Ang daming ibon. <laughs> Ayan, ito lang po muna ang aking uh, update na ipapakita po sa inyo si Papi ngayon, guys. Nandito po kami sa labas ng bahay. Ayan, oh. Lumalangha po ito si Papi ng hangin. O, oh, sus, hangin, anak. O, oh, hangin. Say bye-bye to you, viewers. Na-bye-bye, guys. Thank you for watching. I love you all. Mwah, mwah, mwah. Blah, blah, blah.